Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So, kadugtong pa nga to ng video ko kahapon. Katatapos nga lang namin kumain ng mga oras na to at eto, nagpunas naman ako dito sa may kusina. Grabing excited ko kasi dito sa dumating sa akin na parcel, kaya naman kahit gabi na eh for the unboxing pa din ng person. Isa nga to sa mga pangarap kong gamit dito sa may kusina. At aakalain nyo ba yung isang set nga nito ay 325 pesos lang? So dito nga to ma-order sa Kira Home Life Store at yung link ilalagay ko sa may comment section, kaya naman i-add to cart at check out muna nga yan. Iba talaga pag meron ka nga sinusunod na motif sa mga gamit sa bahay. Tulad na nga lang nito, kahit nga meron pa akong takuri dito sa bahay, eh napa-order pa nga rin ako nito. Ang dami nga nagsasana all nung in-story ko to, pero SPay later lang po yung ginamit ko pang check out nito. Ang original price talaga nito ay 660 pero dahil may voucher nga ako at free ship pa, kaya naman 550 na nga lang yung binayaran ko. Abay, may isang nanini naman nga ang tuwan-tuwa dahil napagbigyan ng hilig. Naku po, tuwan-tuwa nga ako dahil napaka-aesthetic nga nito. At syempre, dahil may bagong gamit nga tayo, kaya naman sipag na sipag talaga ako maglinis ngayon ng kusina. Una ko na nga ginawa dito ay pagbabad ng Zonrox dito sa may lababo. Nagbababad talaga ako ng Zonrox dito sa may kusina pero hindi ko na nga matandaan kung kailan ko pa nga ito huling binabaran. Alam nyo na, para maiwasan nga na mangitim-ngitim yung mga grout. Pero yung ibang nangingitim nga dyan ay matagal na nga yan at hindi na talaga natatanggal. Binabaran ko na nga rin ng Zonrox itong patuluan ko ng plato, saka ko naman tinanggal itong mga kurtina ko dito sa may lababo. At nung tinanggal ko na nga dito yung kurtina, napansin ko nga yung sahig namin na namumuti na. Kaya naman ito, pinagtatanggal ko na nga lahat ng nakalagay dito sa ilalim para nga mawalisan at mapunasan na nga rin, saka ko ipa-floor wax. Nang matanggalan ko na nga lahat ng nakalagay dyan, eh saka naman ako dito nagwalis. Katapos ko naman magwalis ay sinunod ko namang magmap. Naku po, sobrang namumuti na talaga yung sahig dito sa may ilalim ng lababo. Maya-maya nga nung matuyo yung sahig, saka ko naman tong floor wax. So maiba nga tayo, kanina nga nagpost ako about nga dun sa mga free sample. Ang dami nga nagtatanong kung paano nga daw yun. Sa TokTik nga pala yun at kung affiliate na nga kayo dun, eh pwedeng pwede nga kayo makapag-request ng sample. Pero hindi rin naman talaga lagi na-approve dun. Depende nga kung maganda yung benta nyo. Kasi nakikita nga rin nila kung bumibenta ka nga ba o hindi. Bago ka kasi ma-approve doon, eh meron nga silang requirements. Naswertihan nga lang din na yung mga nauna ko nga prinomote, eh bumenta nga ng maganda, kaya naman binigyan nga ulit ako nila ng panibagong free sample. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Pagkatapos ko nga maibalik lahat ng nakalagay dun sa ilalim, eh sinunod ko namang i-brush itong patuluan ko ng mga plato. Napag-iisipan ko na nga rin palitan to ng mas maliit dahil medyo malaki nga yung kinakain niyang space. Ito pa nga rin pala yung kasama dun sa luma kong dish rack.
Pagkatapos ko nga mabrushan yung patuluan ko ng plato, eh sinunod ko namang i-brush itong tiles. Sinabunan ko na nga rin to gamit nga yung bar na sabon. Sa lahat nga ng parte dito sa bahay ay eto nga kusina ang pinaka-favorite kong linisan. Kung matagal ko na nga kayong followers, eh alam nyo nga na eto nga kusina ang pinakaunang minake-over ko. Nakakatuwa nga kasi ang laki din talaga ng naging changes nito. Isa nga to sa mga minamanifest ko dati, yung ma-achieve nga yung team puti at team kahoy na tema sa loob ng bahay. Iba rin talaga yung nagagawa ng manifesting, no? Pero kailangan pa rin talaga natin tong sabayan ng sipag at tiyaga. At ngayon nga, yung isa sa mga minamanifest ko ay mapalitan nga yung mga lutuan ko dito. Nako po, hindi ko pa nga rin magagamit tong cooking silicone utensils. Hindi kasi to pwede dito sa mga ginagamit kong lutuan. So anyways, nabanggit ko nga sa inyo kahapon na naggrocery nga kami ng daddy pero hindi ko pa nga to naayos kahapon. May mga naka-open nga ako dito ng toyo at saka mantika kaya eto sinalin ko na nga dito sa mga lagayan. At finally nga ay malapit-lapit na tayo matapos at eto na nga yung pinakahuling pupunasan ko dito nga banda sa may lutuan. Inuna ko na nga punasan yung dingding para nga maalis yung mga tilamsik ng mantika, tapos sinunod ko naman punasan itong kalan. Paano, hindi rin talaga minsan maiwasan na umaapaw nga yung sinaing. May nagsasabi nga na tanggalin ko nga raw itong papel dito sa may kalan kaso nga hindi ko pa rin matanggal at ang hirap ng tanggalin yan. Sobrang dikit din kasi talaga ng sticker na yon at eto, hinugasan ko na nga itong aking bagong takore para nga masubukan na nga rin. Pero bago nga yan, hinugasan ko nga muna to bago ko nga pakuluan ng tubig. Sakto nga din mamaya kasi pauwi na ang daddy kaya naman maghahanap nga yun ng kape pag uwi. Alam nyo naman, kahit nga mainit o malamig, coffee is life talaga tayo. Maya-maya nga lang din kumulo na kaya eto, sinalin ko na nga din dito sa may thermos at nagulat nga ako hindi nga mainit yung handle kaya hindi na ako gumamit ng pot holder. At finally nga natapos na nga rin sa lahat ng gawain dito sa may kusina at ang aliwalas na naman tignan. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!